Meron tayong activity today. Magkakatay ulit tayo ng ating second pig. And buti na lang may mga nakilala tayong Pinoy sa town. Tutulungan nila tayo magkatay ng pig. So, we'll have to prepare now kasi parating na sila. Let's go! Okay, bago tayo magsimula sa ating pagkatay ng baboy, gawa muna tayo ng, ng ating chores. Chicken first. So, bigyan natin sila ng feed. Gutom na ata sila, oh. Yan. Okay, naka-harvest na tayo ng ating egg. Medyo marami-rami ngayon. Yan. So, kunin ko muna yung scrap doon sa loob ng bahay para ibigay natin sa chicken. Added food nila. So, yun yung ginagawa namin every morning. So, wala kaming scrap. Lahat ng kitchen scrap napupunta sa chicken, sa pig, so sa mga animals na nasa likod. So walang nasasayang. Kakatay na kami ng baboy. Dito na si Randy at saka Norbert. Mga Pinoy kababayan natin. Nagkakatay ng baboy dito sa Canada. At least ngayon, may kasama na ako. Last time nagkatay tayo, ako lang isa. So medyo dali. Tutulungan. Yan na guys, talagang tinitira na. Torch time. Shout out sa mga taga Baguio dyan. Ito yung mga Baguio boys.
Napadali talaga ang pagkatay ng baboy kasi marami kami at gusto ko rin yung estilo nilang ginagamitan ng torch. Hindi ko kasi ginamitan ng torch yung sa akin nung una akong nagkatay. Kaya medyo natagalan, pero itong estilo nila mabilisan.
Yan na, full torch mode. Na-torch na. Si Norbert na ang tumira. Ibang estilo ito. Ito na may...
Ay, nagkakasta na dito. Uy.
Randy, okay lang. Okay lang. <laughs> Oo, oh, oh. Operasyon yan. Hmm.
First time mag-opera.
Okay. Experience lang yan para next time magkatay. Madali na lang.
Itlog na ito.
Chinachop na natin yung ating pork. Si Sir Norbert ang in charge sa chop. Yan. Naglilinis ng laman loob. Manager.
Bakit?
Oh, see, may manager kayo. Yan.
Linis-linis.
Si Randy in charge dito. So yan guys, tune in sa future na pagkatay-katay. Sila na yung mga diskarte sa sunod. Expert na yan sila. One training lang, expert na agad. Yan, dami nating karne. That's for the winter. Anong masasabi mo, Kuya Norbert?
Ayos na.
Oh, eh, solved.
Eh, solid. Solid na karne. Pampataba.
<laughs> Iwas lang sa high blood.
Yun. Oo, iwas-iwas na lang sa high blood, ha.
Huwag kainin araw-araw eh.
Oo, wag sa araw-araw lang kasi ano.
So yan guys, wag daw sa araw-araw kasi yung dugo natin.
Ano pa, magwi-winter na di.
<laughs> Walang movement.
Mm.
So bili ng gulay and then kuha lang ng karneng konti. Solve. May pang sabaw, may pang pork chop, adobo. So sa mga susunod na videos natin ng mga pagkatay, sila na yung nandito, mga solid.